Ay, isa pong magandang araw sa ating lahat. Ayan na po ang ating bagyong Opong ay unti-unti na pong nagpapakita ng kanyang lakas. Ang kuha ko po na ito ay dito lang po yan sa Calintaan, Occidental Mindoro. Ito po ay nag-uumpisa na para umpisa na magpakita ng kanyang lakas ang bagyo. Ito po ay nagsimula na nung bandang mga alas 10 to hanggang ngayon, hanggang alas 3:56. Nakuha na to. Ang lakas ng ano, pinapakita niya na ngayon, bandang alas 4. Kaya pinag-iingat ko ang ating mga kababayan, mga kapatiran, kaibigan na magsipagsara lang muna ng kanilang bahay at magsipag-alisto dahil unti-unti na pong lumalakas ang bagyong Opong. Dito po ako ay naligo na dahil sa ako'y nabasa na ng malakas ng ulan. Pero kahit na ganong malakas ang hangin at ulan, mayroon pa rin mga paisa-isang bumibiyahe, nakikipagsapalaran umuwi.
Ano na si Edward?
Diyan ang aming mga ano ay halos tuklapin. Tingnan nyo, halos di na ako makita dito habang ako yung nagbibideo, ha. Dahil sa dilim na. Ayan na po ako. Hindi na po ako halos maaninag sa sobrang lakas ng ulan. Maano ng hangin. Daw maulap-ulap na. Grabe, at humahagupit na ng husto. At pagmasdan nyo ulit dito sa aming kabilang ano ay binabaha na rin. Pakita ko sa inyo. Akala mo madilim na ang paligid dahil sa sobrang lakas ng ulan. Matinding rumagasa ang bagyong Opong. Sa lakas ba naman ng ulan, halos di ka na maaninag. Ito'y alas 2 pa lang naman ng hapon. Ito ay nililigpit ko ang mga nililipad na ng hangin. Ang aking speaker na nasa labas, basang-basa na dahil ang trapal ay nililipad na. Ito'y pagmasdan nyo kanina, kuha ko ito pero hindi pa binabaha. Pero ngayon ipapakita ko sa inyo, matindi na ang baha, lumalim na ng husto ang tubig. Tignan mo, may truck pa akong nasilip doon na huminto dahil sa lakas nga ng ragasan ng bagyong Opong. Sa lakas ng hangin, napatigil sila. Ayun. Ito na po ang kaninang pinakita ko sa inyo na hindi pa binabaha. Ayan na, binaha na ngayon. Grabe na ang baha, lumaki ng tubig. Yan ay puro, ano yan, palayan at talukan.
Nagwan.
Lumalim na ng husto, daw dagat na.
Ang palay, tingnan mo ang palay. Lubog na, kaninang kuha ko yan, wala pa yan. Ngayon, tingnan mo, di na makita ang palay nila. Aroy, lumubog na. Aroy, kaninang kuha ko to, ngayon dagat na. Kanina wala pa yan, ngayon dagat na. Sa ngayon po, tumahan na ang ating hangin. Wala nang ano, medyo wala-wala na. Pero yung rep na to bumagsak. Pero doon, binaha na naman, oh. Sana hindi na magbalik tong hangin. Pero mayroon pa rin. Bugso-bugso. Ang aming saigan. Basa at ang planggana. Ang masakit pa nito, brown out. Walang kuryente.